Masisisi naman po ba natin ang mga manufacturers, no, lalo na ng food and beverage products, kung ito po yung ginagawa nila para hindi ramdam ng mga consumer na ac- actually ito yung tinatawag na hidden inflation kasi parang insidious, no, patago, lihim. Wala sa, hindi namamalayan ng consumer na actually mas mataas na yung binabayaran ko para sa produkto dahil binawasan yung laman.
Mm.
Professor.
Oh, totoo po yun, no? Ah, ah, sa- sabi nga sa ekonomiya, no, kapag ka may inflation, gumagawa ng mga pamamaraan yung mga negosyante, yung mga manufacturers, no, para ah, yung mga produkto na dating ganun yung halaga ay ah, ma- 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 mabili pa rin ng mga consumers. No? Ah, kumbaga parang iniisip nila kasi nga kapag ka may inflation, no, tumataas yung presyo ng mga bilihin. So ngayon, ang ginagawa ng mga manufacturers, siyempre kapag tumaas yung, yung gumalaw yung presyo ng bilihin, no, ang nangyayari, yung mga consumer nag-iisip siya, ay, nagmahal to, no? So hindi ko na to bibilhin. So ang nangyayari, no, nagsi-shrinkflation siya, no?
Mm.
Dalawang word, shrink, no, at inflation, no? Pinaliliit mo yung quality, sabi nga sabi nga ni Ali kanina, pinaliliit mo yung yung produkto, no, pero same halaga pa rin.
Mm, mm. So ano, Professor, 'no, ah, sabi nga ni kanina nalatag na na hindi naman 'to ngayon lang ginagawa, noon pa natin po ginagawa, hindi lang siguro masyadong namamalayan ng mga consumers na, ah, lumiliit yung pakete or lumiliit po yung timbang kasi nga nakasanayan na yon, 'no? Pero ang tanong ko po, ah, ito ba ay ano ba yung cause and effect po nito 'pag tayo po ay hindi naman 'to paglilinlang sa mga consumer? Hindi naman po?
Literally, ano yan, no? Kumbaga parang legal na pambubudol, no? Ah, kasi nga, legal na pambubudol.
Ano-ano po? Pangbubudo oo.
Yan. Totoo yan, no? Kasi nga,
Pambubudol. Actually, it is eh.
Oo, kaya nga that's why nga I want to find out nga, eh, oo, sige po.
opo, kasi lumiliit yung ano eh, kumbaga parang we are paying the same price pero less yung quantity.
Mm.
Mm-mm.
No, but oo, no, susundatan ko lang.
So, naloko tayo.
Pero 'di ba dapat linalagyan kasi naman yung weight doon, eh, 'di ba? I mean lahat, kunyari delata 'yan, kunyari dati, let's say sabihin natin one hundred fifty grams, kung lumiit 'yan, I think it's part of the rule na lalagyan mo na lang kung seventy-five o sa label, kung seventy-five grams na lang 'yan.
Sa label.
Pero baka napakaliit na hindi yun napapansin.
Yes po, dapat. Dapat po, ah, may mga may mga countries na nagpa-practice na ah, dahil nga dahil nga sabi nga po matagal nang ginagawa itong shrinkflation, may mga bansa na o kaya may mga manufacturers na kapag nagbago sila ng label, ibig sabihin nagbago din yung quality. Kumbaga tinamaan ito ng shrinkflation.
Hmm.
No? So Pag kaya yung mga consumers, paalam nila, in the know sila na, oh, ito, ano to, tinamaan to ng shrinkflation, lumiit to, no? May mga iba naman, sabi nga po, silent kasi, no, na, ah, binawasan namin, no, hindi namin, ah, para hindi halata. Kasi nga, siyempre, ah, dahil ano eh, no, ah, nag-iisip na rin yung mga mamimili, no, na pag nakita nila na, ay, nabawasan ito, kaya nalagay sa packaging na lumiit ito, hindi nila ito tatangkilikin.
Mm.
Mm.
Oo, okey, mm.
Kasi hindi mo na naman din kahit na kunwari merong panuntunan na nakalagay sa product label na ano, ilalagay yung weight ano, o yung volume ng laman, hindi mo naman memorize na ang talagang laman ng sardinas na binibili mo one hundred fifty-five grams na naging one hundred forty grams.
Oo, oo. For oo.
In fact, in other countries now, sa Carrefour, sa France, meron talagang sticker, meron talagang signage warning the consumer na itong, itong binibili mo na produkto, dati one hundred fifty-five grams ito ngayon, one hundred forty grams na nakalagay talaga shrinkflation.
Hmm. Oo.
Ang bansang South Korea, yung kanilang, uh, finance ministry doon, yung government is also pushing na magkaroon ng mandatory warning dito sa mga supermarket na yung produkto na binibili mo nagbawas ng contents.
Hmm. Ng timbang, mm.
What do you think of that, uh, that idea, Professor?
Maganda po yun, no? Maging transparent po yung mga manufacturers na, na talagang ano, no, nag-, nagbabawas sila para at least in the know yung mga consumers, no?
Mm.
Kumbaga parang hindi kami nasa short change kasi nga syempre babayaran namin ng kumbaga parang sing halaga pero sing pero hindi sing dami, di ba?
Mm.
So mahalaga na may gano'n, nag-, nagiging transparent tayo. Actually sa ibang mga bansa din minomonitor ng kanilang ano, no? Kumbaga parang ng kanilang, ah, D T I, no? Yung yung mga ano, no, yung mga produkto na nag-undergo ng shrinkflation.
Yes.
So napakahalaga yon na alam ng mga consumers na, na nabawasan sila, no?
Oo.
Kumbaga parang, ah, para alam nila, kumbaga parang maghahanap sila ng alternative doon sa produkto na yon. Kung, kung talagang, ah, kumbaga parang tinamaan kami na, ay bakit ganyan, no?
Mm.
Lumiit, no? So hanap na lang ako ng iba pang produkto. Kumbaga parang nagiging fair pa rin yung competition.
Oo. Pero ano bilang consumer, ah, Professor, ano ba ang mas talagang ano mas ang pine-prefer ng consumer? Bawasan mo ang timbang pero pareho ang presyo or taasan mo ang presyo para manatili ang timbang? Psychologically, ito bang shrinkflation ginagawa po nila na yun na nga, ah, yung liniliitan po nila yung timbang, binabawasan pero pareho yung presyo. Dahil ba ang mga consumer mas inclined bumili 'pag ganun po ang sitwasyon kaysa sa tataasan mo ang presyo pe para po ma-meet po yung yung parehong timbang na nakasanayan mo na? Ano yung ano yung pattern?
Sa atin kasi, sa ating Ayan, sa ating bansa kasi, no, ah, dahil nga walang choice yung mga consumer, no, kung ano yung mura, yun yung bibilhin nila, no? Kasi karamihan naman sa atin ay hindi ganun kalaki yung kita, no?
Hmm.
So, Ah, kaya kaya ang nangyayari, hindi napapansin ng mga consumer na yung binibili pala nila, maliit na yung timbang o kaya nabawasan na yung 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 kalidad, no? Kasi nga, ah, dahil nga wala naman silang choice, ito yung bibilhin nila, no?
Hmm.
Totoo yun, kapag tumaas yung presyo, iiwas yung consumer dun eh.
Hmm.
Kaya yun din yung ginagawa ng mga manufacturers natin. Huwag na natin pataasin yung presyo, bawasan na lang natin yung timbang.
Oo.
Ang tanong na lang, dapat transparent ba sila?
Oo.
Let's net together sa Net twenty-five. Sa Net twenty-five.